Hello, hello mga katigang. Tanghalian na naman. Ito ay mahi-mahi. Mahi-mahi fish. Ito naman ay pork. Roast pork. And then sabi nito, red rice. Kinulayan lang. <laughs> Ito naman, leek potato, yung soup namin. At ang aking kinuhang inumin ay ang aking paboritong mango juice. Hindi ko alam yung ano, yung gulay namin. Makikita ko mamaya dun sa ano na menu namin. Ito, masaya na naman kasi may kanin na buhaghag at yung paborito kong isda, palaging isda ko. Ito, mahi-mahi. Okay, okay. Kainan na, mga katigang. Salamat sa panonood. Bye-bye.